Sabi ng nakausap kong security guard, ganito daw ang ginagawa nila sa field para hindi sila atakihin ng mga lamok. Mabisa rin daw itong pamatay ng lamok. So dahil sunod-sunod ang bagyo ngayon, siguradong marami na namang mabubuhay na lamok na kung saan-saan. Kapag may bagyo, kasunod ng bagyo ang dengue. Marami na namang dengue ang maitatala sa aming lugar. Kaya sinubukan ko tong itlog ng tray na gawing panlaban at pamatay ng lamok sa garden namin. Ginagawa ito sa labas ng bahay. Kung ikaw ay may allergic rhinitis or asthma, ingat lang po, baka makasama ito sa'yo. Siguraduhin na ilalagay mo to sa labas ng bahay at isasara mo ang bintana ng iyong bahay upang hindi pumasok ang usok nito. Sa garden kasi, madalas nandyan ang mga lamok. Naglagay ako ng itlog ng tray sa bawat sulok ng garden namin. So makikita nyo guys na nasa labas na siya. At unti-unti nang kumakalat ang usok. Actually, bago ko i-video ito, eh sinubukan ko talaga siya hanggang sa maubos. Effective talaga ang lamok. Effective siyang pamatay ng lamok. Sinubukan ko muna para ma-share ko sa inyo kung ano ang mangyayari kapag nagpausok ako ng itlog ng tray. Mapapansin nyo na kumakalat na unti-unti yung usok niya. Naglagay din ako sa may bintana namin. At sinisilip ko dito sa bintana namin kung gaano na karami or kumakalat yung usok sa labas ng garden. Sinasara ko yung bintana para hindi pumasok yung usok sa loob ng bahay. Ayan guys, makikita mo na rin, oh, umaakyat na rin dun sa may bandang puno. Pati langgam niyan at mga hantek siguradong tepok. Makakatulong din ito pambulaklak ng puno ng mangga. Ayan, naglagay din ako dito sa may sulok, sa may construction ano, materials. Ayan guys, try nyo din kung effective sa inyo. Siguraduhin nyo lang nakasara ang mga bintana at pintuan ng bahay para hindi nyo malanghap yung usok nito. Simpleng paraan para panlaban sa dengue.